RMN Network News.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga Pilipinong guro na ipaprayoridad ng gobyerno ang kanilang kapakanan maging ng kanilang pamilya. Kasabay ito ng pagdiriwang ng World Teachers Day kung saan pinasalamatan din ng Pangulo ang mga guro na anya'y malaki ang ambag sa bansa. Ayon pa sa Pangulo, kasabay ng pagkasakripisyo ng mga guro sa mga kabataan ay kakayod din ng pamahalaan upang mapaganda ang kanilang buhay. Samantala, nanawagan naman si Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa mga guro na huwag saktan ang kanilang mga estudyante dahil sa kanila ipinagkatiwala ang kaligtasan ng mga ito. Kasunod ito nangyari o pagkamatay ng grade 5 student na si Francis J. Gumikib dahil umano sa sampal ng kanyang guro. Ayon kay VP Sara, dapat siguruhin ng mga guro na magbibigay ng positibong epekto ang pakikitungo nila sa mga mag-aaral dahil may impluwensya rin ito sa kanilang mga buhay.